Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito naman mga ka-action, mga kakampink, oh, si Bato de la Rosa, oh. Mga ka-action, ayan, na-interview naman siya one hour ago mga ka-action. So alam naman po <laughs> natin na may pabago-bago ang gobyerno natin kung ano ba talaga ang magiging ano po nila o magiging papel ho nila sa nasabing uh, arrest warrant na i-issue ng I C C sa mga taong gusto nilang isyuhan ng arrest warrant. Oh, ito po si Bato. Oh, na-interview siya at naitanong kung ano ang nararamdaman niya ngayon. Mm, ang sabi niya, betrayed, oh, sa gobyernong ito. Oh, pinagtataksilan. Wow. Pinagtataksilan nga ba si Bato? Eh, nasabi lang siguro ito ni Senate Bato de la Rosa kasi nga ho, eh, sa isang last na pahayag ni Mister President regarding nga po sa I C C kung makipag-cooperate, eh, sinabi din ni Mister President na hindi nga makipag-cooperate ang gobyerno natin, no? Pero ngayon, nagpahayag naman ang Department of Justice na wala silang magagawa at hindi nila pipigilan ang nasabing investigasyon o kung Interpol. So ito nga po, naitanong nga po ng isang reporter dito kay Senate Bato de la Rosa kung ano ang nararamdaman niya ngayon na parang may pabago-bago. Oh, tinawag niya po ito na uh, betrayed. Hmm. Diba? Iiyak naman to mga ka-action. Aabangan naman natin itong pag-iyak-iyak niya. Sabi mo, hindi mo hindi kayo makipag-cooperate. Bakit ngayon pa iba-iba naman ang nababalitaan ko, napapanood ko sa mga news? Alam niyo naman na malayo yun. Masakit sa akin ang malayo. Ang malayo sa Pilipinas at sa aking et cetera. Mm, di ba? Oh, kasi alam naman ho natin mga ka-action, may unti-unti tayong nararamdaman, di ba? Nararamdaman mga ka-action ha, pero hindi pa natin sure. Yun po ang inaasahan natin na himala o milagro, di ba? Na mag-change of mind. Oh, kaya ito po yung nararamdaman ni Senate Bato, di ba? Oh, panoorin po muna natin ito mga ka-action. Audio lang mga ka-action ha, kasi hindi naman nagpapakita dyan si Senate Bato, parang uh, tinawagan lang sa ano, wala sa ano nila. Kaya audio na lang po ito para makasigurado po tayo. Pakinggan nyo na lang po ha mga ka-action, mga kakampink. Maraming salamat.
Good morning, uh, Robert at uh, She at uh, sa ating mga taga-subaybay.
Good morning po.
Uh, good morning po sa ating lahat.
Mm. Sen, masyado ng maraming nangyayaring development. Nung huli namin kayo makausap, ang sabi nyo nga po, babaliwalain nyo ah, itong mga nangyayaring development sa I C C. At sabi nyo po, nyo rin po last week, no? Sabi nyo itong Interpol ay ang kikilos din oras na dumating ang isang order sa Pilipinas ay pulis ng mga ng Pilipinas. Pero nga, kahapon merong sinasabi si Justice Secretary ah, Remulla, sir, na hindi pwedeng hindi mag-cooperate sa ang Pilipinas sa Interpol kung sakali na merong dumating nga po na warrant of arrest. Ano po ang masasabi ninyo dito, sir?
Well, as I have said, nasa host country yan kung gusto nilang mag-cooperate. Wala, wala tayong uh, kuwan dyan. Nasa kanila yan. Kung gusto nila. Uh, hindi man hindi man natin kontrolado ang gobyerno kung anong gusto, ano talagang direksyon na gustong tatahakin ng gobyerno ito.
Mm-mm.
Wala tayong magawa dyan. Nasa kanila yan. Anong gusto nila.
Hindi po ba kayo medyo ah, naguguluhan, Senator? Kasi noong mga nakaraang buwan o taon, ano, ang sinasabi hindi magko-cooperate, hindi kinikilala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ngayon, eto na, ah, nagpo-progreso ah, allegedly or reportedly itong kaso na isinampalaban sa inyo at sa iba pang mga dati at kasalukuyang P N P officials. Tapos, medyo nagkakaroon din ng konting twist etong ah, kung paano tinitignan ng gobyerno itong kasong ito sa I C C.
Well, see, as I have said, uh, lahat yan ay uh, kuwan yan, uh, uh, nasa kanila yan how, how they deal with it. Wala kaming control dyan. Wala kaming control. Sila mang nasa gobyerno ngayon. Kung ano talagang gusto nila, kung laban bawi man sila, ay kung yan ang polisi nila, laban bawi, then so be it. Wala man kami magawa dahil sila man nandyan sa Malacanang. Hindi man kami.
Mm. Pero ano nararamdaman nyo sa ganitong mga development?
So, well, I, very clear, we are, I feel betrayed. I feel betrayed pag uh, ganun ang uh, nagiging polisiya ng ating gobyerno. Uh, I feel betrayed. As a Filipino, being betrayed by my government kapag ganun ang polisiya nila.
Mhm. Eh anong plano nyo po na ano na gawin kung ganito?
Oh.
Kasi 'di ba bilang kabahagi naman kayo ng Senate Majority Bloc, bahagi kayo ng administration ah, group, no? So kung tutuusin, meron kayong access para makausap yung mga tamang tao na merong kaugnayan ah, dito sa kasong ito. Ah, ano ang plano nyo? Meron ba kayong plano na makipag-usap, makipaglinawan po? Ah, for example, sa D O J o sa Palasyo ng Malacanang tungkol dito?
Wala, wala, wala akong uh, balak. Bahala sila kung ano talagang ano talagang kanilang uh, gustong gawin. Ah, uh, meron kami kami. Eh, eh, we, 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 we exercise separation of powers. Meron silang kanilang kapangyarihan bilang nga sa ehekutibo at iba rin yung aming papel dito sa legislatura. Bahala na sila kung ano talagang gusto nila. Taong bayan na lang ang uh, mag-intindi kung ano talaga ang uh, purpose nila, anong, anong direction na policy direction na tatahakin ng gobyernong ito.
Mhm, mhm.
Uh, bahala na sila. Oh, I leave it up to God. Anong, anong um, mangyari.
Mhm.
Mm. Senator, binabanggit niyo nung nakaraan, di ba nakausap din kayo na interview kayo regarding dito sa I C C, yung paglalagay sa inyo sa Blue Notice. Ang binabanggit niyo eh parang hindi kayo nababother. Bakit hindi kayo nababother sa ganitong mga move ng I C C at ng mga pronouncement ng ating gobyerno?
Ay, hindi nga ako nababother dahil naniwala ako sa ating Pangulo.
Mhm.
Pangulo na natin nagsasabi na hindi siya magko-cooperate at hindi niya ni-recognize ang jurisdiction ng I C C sa ating bansa.
Mhm.
So, kanino ako maniniwala?
Mhm.
Kay Trillanes ako maniniwala? Kay uh, uh, Remulla ako maniniwala? O kay President Marcos? Eh, ma- uh, mahirap niyan kung uh, gano'n na hindi na sinusunod yung uh, sinasabi ng ating Pangulo or nagdudubultok ba yung ating Pangulo, ay eh, sila lang nakakaalam niyan kung ano, ano talaga.
Mm.
Mm. Bakit sa tingin niyo, Sen, parang ayun nga, ku- parang nagbabago, parang nagbabago yung timpla pagdating dito sa I C C?
Ay, sila na nakakaalam niyan. Ay, baka yung, yung polisiya ng uh, gobyerno ay apektado sa politika, internal politics ng ating bansa.
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no, napaki, ah, napakinggan na po natin si Bato de la Rosa. Alam naman po natin na muling lalambot naman ang isang bato. Ngayon lang ako nakakita na ang isang bato ay nalalambot. 'Di ba? Mm, posibilidad ho talaga yan. 'Di ba? Na may pagbabago o may changes ho mga ka-action sa naging pahayag ni dating Pangulo, ah, ni, ah, sorry, ni Mister President, 'di ba? Alam naman po kung eh, kung isip-isipin o i-analyze ni Mister President ang mga nangyayari at ah, pinupukol ng kampo ng mga D D S, 'di ba? Eh di hamak naman na winalanghiya nila si Mister President Bongbong Marcos. Okay lang naman sana kung napatunayan nila, pero hindi ho yun napatunayan eh, 'di ba? Malaking kahihiyan po yun. At hindi lang si Mister President ang napahiya.
Buong Pilipinas po ang napahiya kasi Pilipino ho tayo, kasama po tayo sa kahihiyan, di ba? Kasi presidente siya eh. O, pinaratangan ng pinaratangan ng kapwa Pilipino. Tapos, hindi man lang napatunayan. Tapos, ito sila ang may gana na kailangan daw si Mister President ang magpatunay. Di ba? Alam naman pa natin na patanga-tanga itong mga D D S na hindi alam kung sino ang nag-aakusa, siya ang magpapatunay. Di ba? Hanggang korte. Pero para sa kanila, para matuldukan daw, magpa-test daw ito si Mister President. Eh, yun po ang hindi pwede, di ba? Kasi hindi naman siya ang nag-akusa eh. Dapat ang nag-akusa, yun ang mag-probe hanggang korte, di ba? Kaya, posibilidad, ito nga sinasabi natin, baka may milagro o himala na magbago ang change mind ni Mister President Bongbong Marcos, di ba? Hmm. Alam naman natin, iiyak ito si, ano, iiyak ito si Bato. Di ba? Oh, hindi daw siya haharap kung sakaling imbitahan siya ng I C C. Di ba? Oh, ibig sabihin, takot ka, guilty ka. Di ba? Sasabihin mo naman may, may immunity ka, so resep. Huwag mong gamitin ang oro immunity mo dahil senador ka. Harapin mo, di ba? Tao sa tao, di ba? Nang sa ganun mapatunayan mo sa sambayanang Pilipino na ikaw ay matapang at ma, uh, marinig namin ang inyong side kung ano ang mga paliwanag mo, kung ito ito. Gayahin mo si ano, gayahin mo si Albayalde, haharapin niya ang hamon. Dapat ganun ka din, Bato. Di ba? Eh, ito lang yung Bato natin na napa, nakikita o napapanood na lumalambot kapag siya nang maiimbestigahan. Di ba? Eh kung ikaw nga ang mag-iimbestiga sa mga resource person, pasigaw-sigaw ka pa, pamura-mura ka pa. Tapos kung ikaw na palang iimbestigahan, takot na takot ka na. Diba? Harapin mo. Kung wala kang kasalanan, yan ang panahon mo o time mo para harapin sila at patunayan sa amin na ikaw ay matapang at inosente sa mga paratang. Yan lang yun, Bato de la Rosa. Pero kung ikaw ay hindi mag-attend, ah, alam mo na kung ano ang magiging pasya o magiging comment ng maraming Pilipino. Siyempre, ma- marami dyan negative. Yan ang aasahan mo. Puro negative ang magiging comment niyan, Senate Bato de la Rosa. Okay? So yun lang po mga ka-action, i-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas, at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.